Nagiging isang malaking role player na ang isang Rhenz Abando sa team ng bagong Anyang at isa itong malaking improvement. Malaki ang tiwala ng coach ng Anyang sa kakayahan ni Rhenz Abando, kaya naman binigyan niya si Rhenz Abando ng pagkakataon at ginamit niya sa kanyang sistema at naging isa sa go-to guy ng kanilang opensa. May pinahiya rin si Rhenz Abando kasi bago ang laro, ito ang kanyang post. Bumaba na raw ang credibility ni Rhenz Abando sa team ng Anyang pero kabaliktaran ang nangyari, ginamit siya ng kanilang coach. Hindi lamang sa depensa maging sa opensa at ito ang naging resulta, magandang performance at nakuha pa nila ang panalo. Inumpisahan ng isang Rhenz Abando ang kanyang opensa sa isang mabilisang jump shot, unang puntos para sa team ng Anyang. Dito naman simple lang ang ginawa nila Kai, umikot lang ng konti pero yung defender nasa kanyang weak side tapos open na open ang strong side ni Abando kaya basic na layup na lamang ang ginawa ni Abando, hindi na ito napigilan pa ng kalaban. Ang isa pang kababayan natin na si Arvin Tolentino, mas mahaba, 1-2 step lamang, nakauna ng bahagya ang kanyang kamay, hindi naabot ng depensa ng Anyang, 2 points para sa team ng Seoul SK Knights naman. Sa pagkakataong ito, hindi na nakaulit pa si Arvin sa number 15 ng Anyang, supalpal na ang kanyang inabot tapos Abando naman mabilis na na-recover ang bola. Opensang Arvin pa rin tayo, merong buwelo ang pag-atake sa basket. Kontak ng konti sa defender ni Arvin, paabante tapos spin move at nakabingwit ng foul, free throws ang kanyang nakuha. Lumilipad naman sa depensa ang isang Tolentino. Sa play na ito, kitang-kita mo yung pagiging isang competitive niyang manlalaro at buti na lang walang injured sa dalawang players na ito kahit na hindi ganon kaganda ang bagsak nilang dalawa. Nagbabalik ang isang Rhenz Abando sa eksena, nasa loob na ng paint, umangat para sa tira, mintis man pero nakarecover sila Kai, nakuha pa rin niya ang offensive rebound at nakumpleto ang isang putback play. Hindi lamang ang 2-point shooting ang mainit dito kay Rhenz Abando dahil maging ang kanyang 3-point shooting laban sa team ng Seoul SK Knights ay naging maganda nga rin. Separation, sidestep, nakalayo ng konti sa defender, pasok ang bola. Arvin Tolentino ginamit ang haba, tapos napa-fade away pa nga ang resulta. Swabeng opensa mula kay Arvin, maganda naman ang pagsunod nila Kai, umangat rin, nahuli nga lang ng bahagya. Saktong bounce pass naman ang nagawa ni Rhenz Abando sa play na ito, in rhythm sa galaw ng kanilang import kaya naman maganda ang resulta ng kanilang opensa. Pansin rin natin ang sipag ng local player ng Anyang, ang kanilang number 15 at mukhang mas malakas pa nga ang laro nito sa 4 position kumpara sa isang Asian quota player natin sa KBL. Isang solid na performance nga rin ang nagawa ni Arvin Tolentino sa game na ito. Yun nga lang, talagang mas naging maganda ang laro ng Anyang kaya naman sila ang nanalo. Rhenz Abando, siya ang nagbigay ng tuldok sa game na ito, hindi bumaba ang kalidad ng kanyang opensa hanggang sa huli at dito nasabayan man ng depensa. Sa una, nakabawi naman kaagad pagkakuha niya ng bola, angat ulit para sa tira at tuluyan na ngang pumasok ang bola sa ring. Hindi pa natapos ang opensa ni Abando sa play na iyon. Fourth quarter, papatapos na ang oras, dinagdagan pa ni Abando ang kanilang lamang at walang kawala ang panalo para sa team ng Anyang sa game na ito. Natapos ang laro sa score na 75-66, Hindi ganon kalakihan ang lamang na ito, dikit pa rin yan. Pero ang panalo ay panalo para sa team ng Anyang. Makakalaban naman ngayon ng Anyang ang team ng Seoul Samsung Thunders at kung ang team na ito ang usapan, competitive na Justin Gutang ang ating mapapanood sa team ng Seoul Samsung Thunders. Kung ang standings ang ating basehan, lamang ang Anyang, pero sa laro pa rin magkakaalaman kaya hindi pa safe ang Anyang. Kailangan pa rin na malakas na performance ang kanilang maipakita sa game na ito dahil na rin malaki pa rin ang chance nilang matalo. Pagkakataon ngayon para kay Rhenz Abando na isolidify pa ang kanyang laro, papatunayan niya na kaya niyang maglaro ng magkasunod na solid ang numbers na kanyang nagagawa, isang solid na role player at nagagawa pa nilang makuha ang panalo. Ito ang goal ngayon ni Abando sa game na ito. Magaling rin ang coach ng Anyang dahil hindi niya sinasayang ang kanyang lineup. Talaga naman na halos full rotation ang kanyang gamit. Nabibigyan ng pagkakataon ng bawat manlalaro sa kanyang sistema. Anyang pa rin ang isa sa top contender ngayon sa KBL. May kalakasan ang nabuild nilang team ngayong season na ito at kaya nilang manalo laban sa team ng Wonju na nagbigay sa Anyang ng kanilang unang talo. Game day na naman ngayong araw, Anyang laban sa team ng Seoul Samsung Thunders at sa Anyang pa rin ang prediction natin sa game na ito. Sila ang makakakuha ng panalo para sa atin. Pero may chance pa rin ang Seoul Samsung Thunders na talunin ang Anyang. Baka mauwi na naman ito sa dikitan na score, close match ang magiging kalalabasan kung hindi tambakan, at kung tambakan man ang mangyayari ay ang nakikita natin na matatambakan ay ang team ng Seoul Samsung Thunders. Kung dikitan man ng score, dito naman nanganganib ang Anyang, baka mauwi sa katulad ng laro nila laban sa team ng Wonju.